Everyone! Welcome back again sa aking channel. Today magluluto tayo ng pork belly. Ito yung laman ng baboy sa tiyan niya. Dito sa may tiyan. Ayan. Lulutuin natin na parang adobo, guys. Ayan. Samahan niyo ako kung paano ko lutuin. Thank you. Ito na ang ating pork belly, guys. Malalaki ang tipak nito. Sobrang lalaki. Ayan. Siyempre, hugasan natin yan. Siyempre, kailangan din natin dito na luya, bawang, sibuyas, bay leaves, star anise, at saka cinnamon stick. Saan ba yung cinnamon stick natin? Maliit lang, guys, ang nilagay ko kasi medyo mapait ang cinnamon, guys, pag sobrang dami. Ayan, hugasan natin to. At syempre, balatan natin ang ating bawang, sibuyas at luya. Ayan, samahan niyo ako sa aking paghuhugas ng ating karne. Ayan. Siyempre, marinate din natin ito pagkatapos. Hugasan natin. Kailangan mahugas natin maayos na maayos yung hugas para malinis. Nandun apoy natin dito sa ating sabaw. Lagay natin ang kanyang belly. Meron kasi siya, ano, mga ulo. Siyempre, i-marinate din natin to, guys, para naman mas malasa. Lagay natin sa ating lalagyan at marinate natin. Lalagyan natin. Ang dami niyang kanyang sabaw. Okay. Marinate natin to, guys, ng ano. Ay, wala na kaming wine, my. Wala na kami palang wine. Wala na kaming wine, guys. Okay, toyo na lang. Toyo. Kasi wala na kaming wine eh. Kaya sayang. Tingnan ko kung meron kaming wine dito. Wala na pala. Ano? Meron. Ako, wala na kaming wine. Okay. Lagyan natin siya ng wine. Hirap siya balatan. Para matanggal yung kanyang lansa. Tanggalin natin ito para hindi na tayo masugat. Wine yun, guys, ay nilagay ko. Toyo. Siyempre, lalagyan natin ng pampalasa na konti. Chicken powder. Yan lang ang nilagay natin. Wala nang iba. Ayan. Kinamay ko na ha. Pasensya na kayo. Kinakamay naman talaga to. Hindi nyo mahalo yan kung hindi nyo kamayin. Hindi uso dito gloves, di ba? Huwag na kayo mag-inarte. Among kakain dito. Tagal ko na sa kanila. Okay lang naman sila. Bakit kala nyo sa bahay ninyo nag-gloves ba kayo? Hindi naman na, di ba? Kala nyo nag-gloves. Hindi rin naman tayo nag-gloves sa Pilipinas. Yung mga nanonood lang yung maarte. Char. Yan. Ipit natin, ilagay natin dyan sa gilid. Hugasan natin sa pinggan na konti. Hugasan na natin. Hindi na kailangan ng sabon. Ayan. Balatan na natin ang ating mga rekado. Siyempre, unahin natin ang sibuyas na nakakapagpaiyak. Nakala mo mayroon kang problema. Pag may problema ka, guys, at hindi mo maiyak-iyak, magbalat ka lang ng sibuyas, sigurado iyak ka. Ayan. Nasaan na?
Ano? Hinahanap ko yung kutsilyo, dito lang pala. Kain ka sa. Balot tayo ng sibuyas, guys. Kita nyo ba? Tapos saka natin lutuin ang ating.
弄没破弄没啦，先，到下到時我哋整水果，泡 下先，泡下先，洗手先。
Yung basic wala rin. Pwede yung itong ka ma.
你哋呢個可以咧，攞個細盅啊，或者就唔會咁爭位置。
At saan ka mo? Lamanikin ka ko.
仲要好多啊！你放埋啲細盅就放就可以嘅。我整水果先。
Yung may say ka ha?
邊個？呢個乾淨嘛？
Seng.
呢 個用呢個水果。
Ay, ako yung konseng ka. Pero yung hindi食晒嘅。
咁見多啲咯，放入去嗰啲時間，呢個唔但係好似買邊個係開始。而家係食呢個好甜嘅。
嗯。
你要扣好嚇，唔好太爛又唔好太硬嚇。
嗯。
你要扣好啲。會太多啊，全部一齊啊！
好笑噶啦，陣間呢個會熟咗啊！
幾快㗎呢度？
唔知喎。
算啦。
Yan, magluto na tayo guys ang ating pork belly. Siyempre, kailangan natin dyan ng ating, <laughs> kailangan natin dyan ng, ayan, mantika. Lalagay na natin ang ating sibuyas. Sibuyas. Ang pabango. Okay lang yan guys, hindi pa bumango ng konti. Kasi lalagyan din natin ang ating karne. Malalaki itong karne guys. Ito natin, ganito na. Sabawan na natin. Hindi na mag-ano yan guys. Sabawan natin. Guys, pwede natin siya tanggalin. Tanggalin na natin, tapos magpakulot, magpaano tayo ng ating ano. Mag-ano tayo ng sugar. Ayan, tanggalin muna natin. Kasi masyado malalaki guys. Ito kakayanin ng ating ano. Ito kayanin ng ating muscle. Tanggalin natin. Tapos, anuhan natin yung sugar natin. Papulahin natin yung asukal. Kita nyo ba guys? Yan, tinanggal ko na. Lagyan natin yung asukal natin hanggang sa magbabos-babos yung sugar. Ano natin yung ating asukal? Parang kulang. Ang tagal ko na.
Yung asukal natin, kailangan mag-melt siya. And okay na yung sugar natin. Pwede natin ilagay ang ating ano. Pwede natin ilagay ang ating karne. Ano siya? Para magpula-pula na siya. Kusa na yung magre-red guys. Kasi may asukal. Yan ang sikreto dito para mapula ang ating karne. Ganito lang. Ang bango, no? Ilagay na natin yung sauce kanina. Ito yung pinag-marinate natin. Ito niyo ba yan? Ito natin. Igisa-gisa pa ng konti. Sige. Tapos para mas mapula. Ilagay na ng ating asin siya. Lagyan natin ng tubig. Tapos, himay lang natin dito. Hanggang sa maluto. Yan na yung tubig niya hanggang sa maluto siya. Dahan-dahan lang yung apoy niya. Takpan na natin.
Ganyan lang ang pagluluto, guys. Ito na, guys. Ang sarap ng adobo. Kita niyo ba yan? Ang sarap. Di ba? Yummy. Yum, yum, yum. Thank you guys for watching.